Merong bilihan dito sa Quiapo ng mga smart L E D T V at quality na speaker, presyong pangmasa pero yung quality lalaban talaga. Nag-canvas ako sa ibang mga store, mas generous sa discount dito kaya no wonder kung bakit ang daming tao sa Marton General Merchandise sa three three five Carlos Palanca Street. Merong buy one take one basic T V, seventeen inch, kahit twenty-six inch meron. Paborito ng mga customer, Joson thirty-two inch na smart L E D T V, pwede ka mag-YouTube or Netflix. Frameless, ang ganda ng itsura, may built-in T V Plus, may mga local channel, kung may antena sa bahay, ayos na, pero kung wala, meron silang tinda rito with free wall bracket yan, may wired mic, wireless mic, at meron din silang H D T brand. Meron din mga rice cooker, electric fan, at may oven pa nga, nagkaubusan lang dahil may pumakyaw para sa raffle.
Meron
May megaphone din, may mga amplifier na magagandang klase, meron ding equalizer.
May.
Ang sulit nitong concert pamaskong handog, may Bluetooth, U S B, amplifier, dalawang eight inches speaker, may free wired mic pa. Ang ganda ng tunog, buong buo, solid. Meron pala silang sulit na paraffle sa lahat ng bibili from December sixteen hanggang December twenty-five. Mamimigay sila ng tatlong thirty-two inch Smart L E D T V. Una, like ang page ng Marton General Merchandise. Pangalawa, share ang video na nasa page nila. Pangatlo, magantay ng announcement. Tingnan nyo naman ang stocks, talagang reliable wholesaler at retailer. Basta sa Marton, safe ka. Happy shopping everyone!